Hello guys, ayan, nandito na naman tayo ulit no sa ating uh, shop guys, at medyo natagalan tayo guys no sa pag uh, uh, balik dito sa ating uh, repair shop. At ayan guys no, meron tayong uh, inaayos ngayon, uh, itong power bank, uh, yung uh, brand nito Uh, goui no, uh, as in G O U I. Ayan po yung brand no, name ng kanyang brand. At ayan nga, yung problema ng naman nito guys is yung kanyang uh, uh, dalawang uh, U S B uh, five volts no output. Uh, yung female na U S B niya guys no, yung natanggal sa loob, uh, baka napuwersa siguro to guys. Pero ang sabi po ng may-ari guys no, nalaglag daw siya, pero imposible naman no, hindi naman basta-basta na tatanggal yun no sa uh, kaniyang pinagdikitan guys. Uh, napuwersa siguro ito. At ayan nga, medyo pahirapan po sa pagtanggal uh, no ng kaniyang housing. Ayan no, meron naman pong uh, technique nito guys no, kung paano siya uh, tatanggalin no. May mga lock kasi siya dito guys, uh, na kailangan natin uh, i-unlock no. Ayan. At ayan guys no, medyo uh, natagalan tayo sa pagbabahagi uh, ng idea no about repairing guys, dahil uh, uh, napakatumal talaga ng uh, repair ngayon ano. Ayan. At yung ating uh, mga latest videos dito sa ating uh, channel no is about hunting lang. Ayan guys no, pa pawala po ng stress no. At uh, enjoy naman kami no sa aming paghahunt ng mga uh, wild birds guys. Ayan.
At ito ngayon na, nabuksan na natin. At ayan oh, ito po yung maganda na power bank guys. Malaki yung kanyang battery, no? At saka doble yung battery nito. Ito yung maganda. Uh, galing uh, ito sa ibang bansa na ito na power bank guys. Uh, matagal daw, daw matagal daw siya maglobat ano. Uh, sa tingin ko totoo naman dahil yung battery niya oh, ang taas ng kanyang battery at saka doble, no. Yan, mm, okay pa naman siya. Uh, yung uh, U S B lang naman yung nasira nito. Ayan, mm, twenty thousand, no? twenty thousand milliampere. Ah, napakatindi guys, matagal talaga maglubat ito. Pero yung mga mumurahin, no, na power bank, ah, mabigat. Pero uh, pagtanggal natin sa loob, no, uh, meron palang mga bakal-bakal na, na nilalagay guys. Ayan oh, ito yung natanggal guys, no, yung uh, U S B. Napwersa talaga ito. Tuklap po, no, sa kanyang pinagdikitan. Hmm, kaya pala. Oh, ayan oh. Nako. Ayan guys, gamitan natin to ng uh, hot air, no, para tanggalin natin itong kanyang uh, U S B. Matindi itong uh, power bank na ito. Ang laki ng battery. At ayan guys, meron naman akong uh, pampalit agad, no, na U S B para pag natanggal natin itong uh, nasira na na U S B, palit agad ano. Ayan. At ito po yung magandang brand guys na power bank ano. Yung name ng kanyang brand is Goui, no. At matagal tong uh, maglubat guys, kitang kita naman, no. Uh, ang kapal ng battery niya. Uh, lithium po yung battery niya, no. Mm, maganda ito na klase na power bank. Uh, ito, ito po yung maganda na power bank, no. I-recommend ko sa inyo guys. Uh, Goui po yung uh, name, no, ng kanyang uh, brand.
Uh, marami kasi ngayong guys na mga peke na uh, mga power bank, no. Akala mo na marami pong uh, laman po sa loob, no, na battery. Pero pag tinanggal mo na, uh, marami na kasi akong na-encounter guys na mga power bank, no. Uh, mabigat nga siya, pero pag uh, tinanggal natin sa loob, yung isa lang uh, battery lang pala yung nakakabit, no, yung tatlo eh, wala pong gamit guys. <laughs> Buhangin po yung <laughs> nasa loob, no. Bali peke po iyon guys. Uh, sa ito yung uh, i-recommend ko sa inyo, no, na power bank. Maganda po itong klase, no, na power bank guys. Uh, marami naman siguro sa online ito, pero galing po to sa ibang bansa ito na power bank, no. Iwan ko kung meron ba to sa Shopee or Lazada. Uh, ayan, na tinatanggalan natin ito, no. At ayan guys, no, kung uh, nagustuhan po ninyo yung ating videos na ito, uh, paki-support naman po ng ating uh, munting YouTube channel guys, no, sa pamamagitan ng uh, pag-subscribe uh, at saka paki-like, no, and share, at isama mo na rin yung uh, bell icons guys, no, para maka-update tayo sa ating mga bagong videos guys. Ayan.
At ayan na nga guys, natanggal natin yung dalawang uh, nasira na U S B uh, female, no, ng ating power bank. At papalitan na natin siya ng uh, pampalit guys, no, nitong ating uh, U S B. Ayan. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman yan guys, yung mga nasira, no. Siguro napuwersa talaga ito. Uh, tips ko lang guys, no, para uh, hindi siya masira guys, no, yung mga U S B natin, no, ng power bank. Uh, wag nyo pong uh, uh, eh, ano, anong tawag niyan? Uh, iligwat-ligwat guys, no. <laughs> Iwan ko kung ano sa Tagalog niyan. Mahina kasi tayo sa Tagalog eh. Mm, ha? Yan lang po yung tips ko guys para <laughs> hindi po masira, no, ang ating mga U S B ng ating power bank guys. Yan. Ah, ayan na nga guys, no. Gagamitin na natin siya ng ating pinakamatinding soldering iron guys. Ito. Ah, marami pong uh, <laughs> nagsasabi, no, na pangit daw ito gamitin. Ah, na, nasabi siguro nila guys, no, dahil hindi pa nila ito nasubukan na soldering iron na ito. Ah, maganda po talaga siya gamitin, no. Hindi po katulad sa ibang at ah, nakasanayan na natin na soldering iron ito. Bilib talaga ako sa soldering iron na ito. Magandang gamitin guys. Ayan, at madaling dumikit yung uh, lead, no, sa kanyang uh, soldering tip kahit hindi natin ni, uh, nililinisan, ano. Yan.
Uh, meron ngang nag-comment guys na uh, sira daw yung at na order ko na soldering iron, no, dahil sa uh, two hundred degrees Celsius ay iinit na daw siya. Uh, hindi talaga siya iinit guys, no, is uh, pag uh, two hundred degrees Celsius pa ang kanyang set, nasa three hundred degrees Celsius pa uh, yung kanyang set, no, bago siya uh, uminit guys. Ayan lang po. At uh, bumilib talaga ako sa soldering iron na ito guys, no, dahil uh, uh, ilang uh, months ko nang uh, hindi nagamit ito, no. At uh, kanyang tip guys, no, hindi talaga kinakalawang, no, yung kanyang soldering tip. Ayan. At ginamit pa nga sa asawa ko guys itong aking soldering iron, no. Nagalit nga ako kanina dahil uh, <laughs> ginawa niyang pangbutas sa plastic guys. <laughs> Dahil matulis daw ano. Uh, nagtaka na lang ako guys, no, bigla na lang umusok dahil ginamit pala niya sa ano, uh, pambutas ng plastic. Ayan. At itong soldering iron na pala ito guys, no, uh, dahil may adjuster po iyan. Uh, pag cellphone po yung ating inaayos, pwede naman nating uh, hinaan, no, ng masyado yung kanyang init. Uh, depende po, uh, depende na po sa ating uh, inaayos, no. Uh, katulad ng uh, mga T V or mga appliances, no, medyo makapal po ang kanyang uh, mga hinang, no. Ayan, dapat po natin siyang i-pull. Pero pag mga cellphone lang guys, no, mga katulad nito power bank, uh, maninipis lang po yung kanyang mga uh, hinang, no. Hindi natin siya kailangan i-pull.
At ayan guys, no, uh, ito palang uh, soldering uh, paste na ito guys, no, yung kasama ng ating soldering iron. Uh, marami pala pong itong gamit guys. Akala ko lang uh, pang ano lang siya, no, pang ano lang po ng kanyang uh, lead. Uh, marami po palang gamit itong uh, solid na soldering paste na ito, no. Uh, Pwede natin siyang gamitin uh, pan-trace ng mga short uh, parts, no, sa cellphone. Ayan. At ayan guys, no, na, na, nagpapasalamat po talaga ako sa mga solid uh, viewers ko dito sa aking channel, ano. Uh, kahit papaano naman, uh, meron uh, din naman uh, nagka-interest, no, sa ating mga videos dito. Ayan. Uh, meron nga uh, nag-comment din guys, no, about sa ating uh, videos, no, about sa soldering iron. Eh, bakit ko daw uh, uh, na-comment kasi siya doon, no, bakit ko daw <laughs> pinupukpok yung aking soldering uh, iron ko. Hindi ko naman po ito pinupukpok, no. Eh, pag pinupukpok po yan guys, masisira po talaga guys. Uh, tinatanggal ko lang yung uh, excess lead, no, uh, sa kanyang soldering tip. Ayan. Uh, meron din talagang uh, ibang tao guys, no, na uh, hindi <laughs> nagustuhan yung ating videos, no. Uh, pero ayan, hindi ko na lang sila pinapansin, ano. Ang akin lang guys na maka-share ako ng konting idea, no, about sa pagre-repair, no. Ayan.
Pero yung iba guys, no, uh, meron talagang uh, uh, binabas tayo, ano, uh, merong uh, mga comment po na hindi maganda. Pero okay lang yan guys, uh, natural lang naman, no. Uh, hindi naman natin sila pinopost, no, na manood sa ating videos. Ang akin lang na makashare ako ng uh, konting idea about sa repairing, no, sa mga nagsisimula pa lang about sa pagre-repair. Ayan. Uh, ayan na guys, no, na-install na natin yung isang uh, soldering, uh, este, soldering <laughs> U S B uh, no, sa ating uh, power bank. Ayan. Uh, ito yung isa na lang, no, yung kulang. Uh, ayan, na-install na natin yung isa guys, ano. At maya-maya guys, no, uh, iti-test natin itong ating uh, na-install na U S B, no. I-try natin, no, na mag-charge guys gamit ito. At ayan guys, no, uh, tinitest ko na guys itong ating power bank, no. At ayan, success naman po yung ating uh, uh, repair ngayon, no, no. Gumana po yung ating uh, power bank guys. O yan. Okay naman na siya guys. Uh, yung isa naman, try natin. Nasa three bars pa po yung uh, laman, no, ng ating uh, power bank.
O, ayan guys, okay naman siya, ano. Uh, well done po yung ating repair ngayon guys. At gumana na siya. Ayan. At ayan guys, no, okay na po yung ating ni-repair ngayon guys. At kung nagustuhan nyo po yung ating videos na ito guys, no. Ayan, no, paki-subscribe po yung ating channel guys. At paki-like and share, no. At isama mo na rin yung ating bell icons na yan guys, no, para maka-update tayo sa ating mga panibagong videos guys. At ayan, dito lang muna guys, no. Salamat.